Hola! Tuloy natin yung part 3 ng ating kwento vlog. Samahan niyo ako habang naglalakad papunta sa trabaho. Ito yung reflection ng buhay ko ngayon.
Maliwanag,
hindi makulimlim, makulay, at masaya. Siyempre hindi araw-araw laging ganito kagandang panahon. Mahangin, makulimlim, malamig, mainit. Ganun talaga ang buhay. Saksi ang mga puno at mga ibon dito sa lugar na to. Sa araw-araw na pagdaan ko dito, kung ano mang mga bagyo ang dumaan sa buhay ko, alam ko ramdam nila yung energy ko. Charot. At syempre, ang pinaka-favorite kong weather ay ito. Dahil komportable ako maglakad. Okay din naman pag maulan. Pero pag bumagyo, hindi mo siya mai-enjoy dahil magmamadali kang umuwi. Yung panahon din ay katulad ng buhay natin. Iba-iba ang mood. Pero syempre nakadepende pa rin yan kung ano yung heart natin. Pero natutunan ko silang i-enjoy lahat. Tag-ulan, umaraw man at bumagyo. Dahil kung walang unos, hindi natin ma-appreciate yung mga bagay-bagay. Sa minsang pagdaan ng bagyo sa buhay, dami kong natututunan. At lalo kong na-appreciate yung buhay. Masaya ako dahil nagkaroon na ako ng wisdom. Nung una nagugulat pa ako sa sarili ko. Kasi nung naramdaman ko na may nag-iba sa akin, hindi ko siya maintindihan. Sabi ko sa sarili ko, bakit kaya bigla akong naging matalino? Hindi yung talino na magaling ka sa lahat. Dahil alam ko utak lang ang gumagana doon. Yung talino na kasama yung puso mo. Dalawa yung gumagana sa'yo, yung utak mo tsaka yung puso. Kaya doon ko naintindihan yung wisdom. Pero syempre hindi lahat ng tao ay magkakaroon nun or makakamit yung wisdom. Para sa akin kasi pinagdasal ko siya. Noon may doubt ako. Pag dumadaan ako sa hirap, nawawala yung faith ko. At feeling ko talaga hindi totoong may Diyos. Pero nung sumurrender ako, kasi talagang wala na akong naiintindihan. As in, wala akong naiintindihan sa buhay. Sabi ko kay siya lang bahala sa akin, bigyan niya ako ng katalinuhan na nanggagaling sa kanya. At binigay naman niya. At unti-unti siyang na-develop. Siyempre bilang tao, hindi laging buo yung faith natin. Dahil weak tayo, minsan nakakaisip tayo ng hindi maganda. At minsan nawawala yung faith natin sa kanya. Natuto akong sumurrender at natuto akong isurrender yung lahat-lahat ng kahinaan ko sa kanya. Kahit na anong bagay na mabigat at hindi ko kaya, sinusurrender ko sa kanya. Lahat ng problema, mapatrabaho at kung ano-ano pa, relationship sa kapwa, lahat. Pinagdarasal ko yun. At sabi ko sa kanya, hindi ko kayang kontrolin at hindi ko kayang maging mabuti dahil siya lang naman talaga ang mabuti. Sobrang galing talaga ni God. Kasi alam niyo kung bakit. Ako bilang tao, pinapatulan ko yung mga nararamdaman ko. Pinapatulan ko yung emosyon ko, yung galit. Di kaagad ako humihingi ng tulong sa kanya. Madalas kasi nagmamagaling ka na kaya mong ayusin ang mga bagay-bagay. Magaling ka nga eh. Kaya ang ginagawa mo, patol ka ng patol, sakay ka ng sakay, hanggang sa palala ng palala, lumala ng lumala yung sitwasyon. Minsan pa nga, gumagawa ko ng drama sa utak ko. Ako na direktor, ako na bida, at ako na ang kontrabida. Hanggang sa napapagod ako. Kaya ang mangyayari, doon na ako susurrender sa kanya. O di ba ang tanga? Pinahirapan yung sarili. Pero talagang totoo yan, madalas ko yung ginagawa o madalas nangyayari sa akin kasi nga matigas ang ulo ko. Ang kagandahan naman dun ay babalik at babalik talaga sa kanya. To the rescue kaagad siya, ang bilis. Pero syempre hindi lahat ng sitwasyon ay mabilis ang aksyon. May mga timing din pala.
At may tamang panahon. Dapat sincere tayong hingin sa Kanya. At syempre, samahan natin ang gawa. Ihahanda lang ni God yung heart natin sa unos na yun or sa unos na darating. Madalas nawawalan ka ng pag-asa kasi nga naiinip ka.
Pag-asa.
Gusto mo na kaagad ng sagot. At doon ko napagtanto na pinaka the best pa rin pala yung timing na binibigay niya. Kaya sa haba ng journey ko at sa mga pinagdadaanan ko, na-appreciate ko talaga siya.
Ko.
Kahit sa trabaho namin, sa dami ng pinagdaanan namin.
Min.
Masaya, mahirap, magulo. Ang dami kong narealize sa mga nangyari sa buhay ko nung mga nakaraang taon. Hindi ko pala siya gaanong siniseryoso noon. Pinagdadasal ko lang siya, dumadaan kami sa mga sitwasyon na hindi maganda. Kaya pala niya hinayaan yung mga bagay na magiging worse. Dahil kung hindi nangyari yun, hindi ko siya kukulitin ng kukulitin. Noon kasi medyo pahapyaw lang yung dasal ko sa kanya. Nung lumala yung sitwasyon, dun na ako humiling sa kanya ng todo. At ayun, ang bilis niyang sumagot. Pero syempre hindi madali yung process. Dadaan ka sa napakagulo at masalimuot na process bago mo makamit yung peace na hinahanap at hinihiling mo.
Process.
Yun yung lesson doon. Hindi mo makukuha ng free ang lahat ng bagay.
Dun.
Kailangan may pagdadaanan ka muna. At syempre hindi madali, kailangan mo magsakripisyo. For example, sa pera.
For
Gusto mo ng pera, so kailangan mo magtrabaho. Kailangan mo magsakripisyo. Hindi basta-basta kikitain ng pera. Kung hindi ka maglalaan ng oras, mapapagod ka bago ka kumita. At pagdating ng sahuran, syempre masaya. Masasabi mong worth it yung pinagpaguran mo. Pero syempre nakadepende pa rin yan sa mindset natin. Kung paano tayo mag-isip at kung paano tayo magplano sa buhay. Sa akin kasi pinapahalagahan ko yung mga bagay.
Sa kay
Pinapahalagahan ko yung mga ininvest kong time, araw at yung energy ko sa ginagawa ko.
yung
Hindi ko hinahayaang lilipas lang ang lahat ng yan na wala akong natututunan.
hindi mahalaga mo
Mahalaga yung na-appreciate mo yung buhay mo. Magsisimula sa maliit na bagay hanggang sa malaki. At lahat ng mga nangyayari sa buhay mo, masaya man o malungkot, maganda man at hindi maganda, nangyayari ang mga yan dahil may rason siya.
kot nanda
Kaya thankful ako sa wisdom na binigay sa akin ni God. Dahil hindi man perfect, nalilesen yung takot sa mga bagay na mangyayari.
dahil ko
Madalas na hindi natin gustong mangyaring mga bagay. Dahil sa wisdom niya, magkakaroon ka ng realization pag may mga worst kang pinagdadaanan.
dahil at maintindihan
Maintindihan mo kung bakit nangyayari yung mga bagay na yun sa'yo. Kung dati kinakain ako ng stress ko, syempre, samahan natin ng dasal pagbabago ng mindset na hindi mo mapiplease ang mga tao.
dala ng overthinking at sa set nasa
Nasa part na ako ng buhay ko na gagawin ko to para sa sarili, masama man sa tingin ng iba.
ko iba at mo
Ikaw lang ang nakakaalam sa sarili at makakapag-realize ng mga bagay kung tama ba o mali. Mahalaga na magkaroon tayo ng realization sa mga nangyayari sa buhay natin. Dapat maging balanse tayo. Huwag tayong mag-focus dun sa emosyon natin.
tayo
Huwag tayong mag-focus dun sa galit na nararamdaman natin. Dahil hindi tayo perfect na mabait. Dahil ang paglala ng sitwasyon ay nag-uumpisa yan sa mga maliliit na bagay na akala natin ay wala lang.
bagay
Katulad na lang ng minsan ng bad mood, yung hindi tayo nakakapag-response minsan.
tayo at
At syempre sa mga actions din natin, na minsan pinapakita natin na ayaw natin. Marami akong natutunan nung nag-start ako magtrabaho. Ang pakikisama, pinaka-importante sa lahat. At marunong kang makiramdam at magpakumbaba. Natuto ako sa part na walang mawawala sa'yo kung ibababa mo yung pride.
lalo't
Ang kapalit nun ay ang peace of mind. May mga bagay na pwede mong palagpasin dahil pag pinapatulan mo, ikaw rin naman ang babalikan. Pag masyado kang sensitive sa mga bagay-bagay, hindi ka na magiging komportable. Kahit sabihin natin masaya yung loob ng bahay natin, maayos tayo sa loob ng bahay, nagmamahalan.
table
Syempre hindi natin maiiwasan na paglabas natin ng marami tayong mai-encounter.
bahay
Kung napoprotektahan natin yung peace of mind sa loob ng bahay natin, paglabas natin sa bahay, hindi na natin control.
tin
Dahil nakadepende na yun sa mga taong nakakasalamuha natin at na nakapaligid sa atin. Yun yung pinagpasalamat ko na nalagpasan ko lahat. Kung dati takot na takot akong lumabas ng bahay. Dahil may mga bagay nga na hindi natin kayang kontrolin. Pero syempre, importante pa rin na haharapin mo yung mga bagay na yun. Walang mangyayari at magbabago pag tinatakbuhan mo. Dahil kung iiwasan mo siya ngayon, hindi ibig sabihin na tapos ka na dyan. Hindi ibig sabihin na solve na yung problema mo. Hanggat hindi ka natututo, babalik at babalik ang parehong sitwasyon. Marami na, pero alam ko, marami pa akong pagdadaanan. Alam ko, hindi lang dito nagtatapos ang pangongolekta ko ng diamond sa tuwing may unos na dumarating sa buhay ko. Totoo pala yun, na pag shield ka, unbothered ka na sa mga negative na nangyayari sa paligid. At syempre, ina-acknowledge ko yung nasa taas sa mga nangyayari sa buhay ko. Hindi ko kakayanin ng lahat ng to kung hindi dahil sa kanya. Thank you sa pakikinig. Yun lang, kay bye.